Buenos dias, señoritas y señoritos. Today we are going to discuss about the formation and the existence of the NTF-ELCAC. Bakit ba ginawa yan? Ano bang purpose yan? Naging successful ba yan? At bakit nagpapakamatay ito mga opisyales natin? Of course, si then former President Rodrigo Roa Duterte, ngayon yung anak niya si Vice President Sara Duterte, at nga yan sila Quiboloy, sila Lorraine Badoy, itong si Eric Celis, at iba pa mga yung mga ilan generals na nakinabang dito na naging signatory rin yung manifesto supporting SMNI, the SMNI anchors. So today we are going to show you na lahat ito interrelated. Nagsama-sama sila. They are defending each other sa programa na ito. And if we listen to past government officials who tackled, who clashed head on with this issue, even during the time of during the administration of former President Rodrigo Duterte, lumalabas po ay pera lang talaga. <laughs> Pera lang talaga ang purpose na bakit itinayo ang controversial National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or NTF-ELCAC. It is not really an effective program. Andyan pa po, buhay pa po yung communist problem. Kung humihina man yan, it is because yung of the changing habits, changing priorities ng mga Filipino youth, and they are now more attuned and addicted to TikTok, to Facebook, na mas ambisyon nila maging vlogger, maging <coughs> excuse me, maging YouTuber kaysa mamundok and be detached, separated from the social media world. So hindi nila kaya, one day lang sila walang wifi, patay na mga kabataan ngayon. So Medyo kwan na rin at syempre hindi na rin yung naging mainit lang talaga itong communist movement nung because of the abuses of the administration of former President Ferdinand E. Marcos na ang daming kinukulong, ang daming pinapatay. So, it looks like na over the years, when democracy took return to the Philippines after EDSA 1, after from the time of former President Corazon Aquino up to the present, medyo lumakas sila ng konti, konti lang nung time ni Duterte kasi again may mga Marcos, Ferdinand Marcos Sr. like abuses na inuulit na naman, which resulted in the killing of 30,000 mostly innocent Filipinos. So lumalabas, this was created if according to former senators Ping Lacson, former senators Frank Drilon at may isa pang Congressman Gaite, tinayo ito simply for military officials, local government officials to make money and to use the NTF-ELCAC funds for re-election and political purposes. Ito lang po, the same way na the critics of President or Vice President Sara Duterte are saying na create yung 650 million yearly confidential funds ay simply for her to use the money for her political ambition sa pagtayo ng mga 10 satellite vice presidential satellite offices all over the country na ang purpose ay i-duplicate lang yung ginagawa na ng DOLE to give jobs, yung ginagawa na ng DOTR to give free ride, yung ginagawa na ng mga local governments to give free kabaong, yung ginagawa na ng DOH at ng Department of Education, yung magbibigay ng pagkain, at yun, bibigyan ng health needs, ganun. So parang yung Malasakit Center ni Bong Go na ang kinukuha lang ng budget sa mga DOH, sa mga kaya binaba yung budget ng Lung Center, Heart Center, Philippine General Hospitals at saka yung mga regional hospitals para ibigay Sa satellite offices ng Office of the Vice President. So, ganun rin ginawa sa ELCAC. Inalis lang yung mga budget ng DOLE, inalis lang yung budget ng DILG para ibigay dyan sa NTF-ELCAC para dumaan sa mga politiko. So, yan po. Kaya marami rin nakinabang dyan na mga generals at colonels ng PMA. Kaya ito na ngayon ang nagpuputak-putak in defense of SMNI na ito nga hindi na meron rin na nagsasabi na baka daw kaya daw kahit walang advertiser nabubuhay pa rin itong SMNI dahil they are funded by EDCA, by NTF-ELCAC funds. Eh, nung time at the height ng NTF-ELCAC during the time of Duterte, at the height of its operation, umaabot ng 40 billion yearly. Ngayon na lang ni-reduce to 8 to 10 billion ang budget nito. So, ang laki-laki talaga nito. So, kaya tulad ng sinabi natin sa earlier vlog, kaya nabanatan si Ping Lacson ng nila Lorraine Badoy at nila Celiz dahil siya nag-expose na ang pera daw ng NTF-ELCAC, and I thank the VAD team for an excellent excellent investigative research na ginawa nila na meron article na December 1, 2021 kung saan na sinabi ni Ping Lacson na na-prostitute daw ang budget ng ELCAC. Ibig sabihin, ang purpose sana nito is to give livelihood, yung mga lugar na penetrate na daw, kontrolado ng mga communist rebels, ganon, para hindi na sila sumali sa communism, sa communist movement, maghanap buhay na lang sila, magtrabaho sila para hindi sila galit sa gobyerno, ganon. Pero sabi ni Ping Lacson na prostitute ang programa na ito dahil dinadaan sa mga politiko na kahit wala naman, kahit hindi naman na hindi ang mga politiko na kahit yung lugar nila supposedly free of communist problem na. Kumbaga hindi na problema nila, hindi na sila wala nang active existence or may mga grupo ng mga komunista na lumalaban pa rin o naghahasik pa rin ng lagim sa lugar nila. So kahit mga lugar na walang communism problem, nabigyan pa rin ng budget simply because close yung mga opisyalis na ito sa Malacanang at Nagagamit ito sa during sa election period, either for vote buying or para sa mga campaign materials. So parang NTF-ELCAC is not was being prostituted, sabi ni Ping, not to solve the communist problem, kasi kung effective siya, after 5 years of existence, wala na siya ng communism or hindi na sana lumalaban. Nag-surrender na sana lahat ng mga, sa laki ng pera binibigay, 40 billion a year. Pero hindi eh. It remains a problem for the Philippine government. So, dahil yung pera hindi napupunta sa programa na yan, napupunta sa mga politiko. Kaya yun ang ibig sabihin ni Ping Lacson na na-prostitute ito. Sabi nga niya, and I quote dito sa Inquirer article na ang title ay NTF-ELCAC Funds Prostituted, Ping Lacson. So siya nagsabi nito. Sabi niya, the authorities, the executive department, particularly the security sector, the PNP, the AFP, and the implementers, the implementing agency, should show that they are implementing it properly, not with politics mixed into it. So, ibig sabihin, yung mga generals na ngayon nag-sign ng manifesto na nag-implement nito, ay hinahaluan nila ng politika. Hinahaluan rin ng korupsyon. Kasi meron tayo pinalabas noon na mga COA, and we will bring that back again, ha? Mga COA findings na sinasabi, sabi ng NTF-ELCAC, binigyan nila ang pera, ang ayuda daw sa mga communities, at ito sa barangay na ito, ganun, ito sa probinsya na ito. Pero walang nakalagay kung sino mga communist rebels nag-ooperate doon, walang naglalagay na intelligence report na anong operation ng mga communist rebels at sino mga beneficiaries. So, kumbaga, papel lang. Nasa papel lang yung tulong. Pero actually, binulsa ng mga implementors sa PNP, AFP at LGU and other agencies na involved dito, pati DSWD ata involved dito eh. Kaya hinahabol ng isa-isang report na nire-report natin noon, hinahabol ng COA yung DSWD. Ng DSWD naman, sinabi walang record binigay sa kanila ng PNP, AFP kasi napunta na nga kay Colonel, kay Captain, kay General, kaya Nakita nyo ngayon na kahit tahimik sila sa issue ng Chinese intrusion at Chinese attack, invasion sa bansa natin, pero meron nagpuputak-putak sila dyan sa issue ng SMNI dahil nandyan sila si Celis at nandyan sila na naging kapartner nila sa, ayan na alam nyo na, everybody happy situation. So ito ang claim ni Ping Lacson. Kaya binanatan siya. And then, according to this article, sinabi na talaga ni Senator Frank Drilon in a press statement na nirelease niya noong August 2, 2021, and I'm reading a press release posted sa Senate. Sabi ni Drilon, "Let's not mince words. It's an election giveaway." So yun, na ginagamit lang NTF-ELCAC funds in aid of re-election or electioneering ng mga bata ni former President Duterte. Sabi niya, sayang, sinasayang natin itong pera sa NTF-ELCAC habang kasi kasagsagan nyo ng COVID, 4.2 million families ay nagugutom and experiencing hunger. At sabi niya, 3.73 million Filipinos ay walang trabaho. Kaya sabi niya, it is, and I quote, "It is an election year budget and it's obvious that 100% in the NTF-ELCAC's budget is designed to woo voters." So 100% ng increase na hiningi sila noon ay intended para lang kasi gusto nila from 19.2 billion gawin 40 billion na yung budget ng NTF-ELCAC na tinutulan ni Frank Drilon. Sabi niya, embes daw mapunta sa hanap sa ayuda sa mga komunidad na na-infiltrate na ng kwan ng napupunta daw sa mga political interest o sa political spending. So ito talaga na so very klaro dito. At ang biggest sign dito na nagamit lang sa politika itong fund na ito ay the fact na yung Davao City na na-declared na free of the communist problem ay binigyan ng 1.6 1.64 billion 1.64 billion na budget dahil lang si Vice President, si then Mayor Sara Duterte ang head ng gobyerno na yun. So yun, ito ang pinaka-biggest sign na political reasons na talaga at for political partisanship. Kumbaga, ginagamit ng pera ng ELCAC para to aid the re-election of politicians close to former President Duterte. And also, para pampa-bribe sa mga military at police na involved sa NTF-ELCAC program para hindi sila mag-aklas at magkudeta kay former President Rodrigo Roa Duterte. So ito lang unang expose natin dito sa korupsyon sa NTF-ELCAC at we will do a follow-up yung saan talaga napunta yung mga pera at saka ibang mga COA reports na we will bring again to your attention para makita nyo talaga gaano kaya na bakit nagpapakamatay ang mga PMA generals, PMA, mga anchors ng SMNI at bakit pati si Sara, Vice President na siya, DepEd Secretary na siya, isinaksak pa niya sa trabaho niya as Vice Chair ng NTF-ELCAC. So ngayon nakikita nyo na bakit nagawa yan at bakit pumalpak yan programa na yan. So please share this to friends and relatives. Kasi ito mga balita na ito, hindi ito pinatulang gaano ng media noon dahil na-expose ito during the Duterte administration. It is time for us to bring back this issue again para makita natin gaano ka nasayang yung pera natin sa NTF-ELCAC na yan at dapat i-abolish na yan. Please share this vlog and join me in my call for the abolition of NTF-ELCAC and then tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel so they can join us in our advocacy. Mucho y mas gracias a todos.